Hi, what's up mga sir? It's me again, Sir Gad. Madaling araw ngayon, <laughs> alas kwatro kinse. Birthday ng aming assistant principal. Chinat ako kagabi ni Ma'am Cabasis para jumoin sa pagmamanyanita kay Ma'am. Yung mañanita, hindi ko alam kung tradisyon lang ba to dito sa amin o sa ibang lugar din. O baka inadapt lang din ng, ng aming lugar yung kulturang to. Ang mañanita ay ginagawa kapag may birthday, parang sinasalubong yung birthday ng isang tao through singing. Pupunta sa bahay, parang gigisingin siya sa pamamagitan ng kanta. Yun yung gagawin namin ngayon dun sa aming assistant principal. Naku, magitara mo jud ay ko.
Binta na ni kontra sa kuan the Bluetooth device.
Paggising sa umaga, kay ganda, kay ganda, kay ganda ng mundo, minamahal niya.
Wish I were Saint Peter. How I wish I were Saint John.
Si Janday. Okay, flowers.
Flowers.
Oh, flowers. Make your day full of colors.
Sa buka. Ay.
Fill the air
With songs of cheer.
Birthday, ma'am.
Birthday, ma'am.
People around you are people.
Oh. Kinuha nga bulak ni siya mo ni siya ha. Kinuha ra ni.
Special
Happy birthday, ma'am.
Before we say goodbye,
It's a
birthday round the lay, round the lay, oh lay, happy holiday.
This is a happy birthday round the lay, round the lay, oh lay. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday, Mama Arn.
Thank you.
Okay, we wish you good health, all the best in life, and more blessings to come. Happy birthday.
Happy birthday to you.
Thank you,
Sila kay lahi na nangabot.
Happy birthday, ma'am.
Oh. Thank you. Ay na po si Ma'am muna ha. Nangadlawon gid in taon sa orasan na mata.
Yes, ma'am. <laughs>
<laughs> Thank you, Sir Carl. Thank you, ma'am.
Welcome, ma'am. Kaning mañanita, ma'am, dire ra jud ni sa ato ah. Oo.
Wala na sa Manila?
Ambot?
O ba?
Wala ni gi-practice didto. Ambot lang.
Manila. Mas lingaw pa gyud sa una yun kay dugay jud ka mahuman din sayaw-sayawon jud nimo ang sayawon nimo taga kandila din bulag tagsa-tagsa jud mo sayaw sa celebrant.
Alright, so ayun. At natapos na rin yung aming mañanita kay Ma'am Rosentes. At nahatid ko na rin si Ma'am ano, si Ma'am Rochi sa kanila. Masaya rin pala yung gano'n, no? Sana mag-experience ko rin na merong magmañanita sa akin. <laughs> Gigisingin ka nila ng kanta. So, kayo ba, na- na-experience nyo rin ba yung mañanita? Ay binigyan kayo ng ganong surprise ng birthday nyo? Alright, so until next time mga sir, I think hanggang dito na lang yung vlog na to. Hanggang sa susunod na vlog. Again, this is Sir Gad. Ingat po tayo lahat. Keep safe, ride safe, and God bless us all. Bye-bye.